So pag-uusapan natin ngayon ay about po sa Messenger. Ano, paano nga ba, ano, or ano yung gagawin ninyo ano, para hindi malaman dun sa GC ninyo na nabasa mo na yung message, or halimbawa mayroong taong nag-message sa'yo sa Messenger ng personal message, anong gagawin nyo para hindi niya malaman na nabasa nyo na yung message? Ano, para, ano, kasi minsan kasi pag nabasa na yung message sa Messenger, they expect na mag-reply ka, ano. So, ganun kasi yon. So, para, ano, halimbawa ay tinatamad ka mag-reply, so gawin mo to para hindi ka mapilitang mag-reply. Ano, i-off mo itong setting na to sa Messenger para hindi, ito kasi, pwede siya sa GC, pwede siya doon sa specific person lang. So, pag kinlik mo itong setting na to doon sa ano na yon, sa Messenger mo, hindi niya malalaman na nabasa mo na yung message niya. So, pero, mayroong cons yun kasi hindi ganun din ang mangyari sa kanya, ano, hindi both kayo, parehas kayo kasi same setting lang yon. So ganito po ang gagawin natin. For example, punta tayo sa ating po Messenger. Ito po yung Messenger ko. Ayan, pagpasok mo itong isang account ko dito, ayan po, ano, pakita ko sa inyo. Ito po, ayan. So, pasok tayo doon. Sa GC, ganito rin po ang ano setting, ano, or yung mga group chat, ayan po. So, pindutin nyo po yung pinakang, ano dito, letter I dito sa taas. Ayan po, ano, makikita nyo doon sa taas. Click nyo yun, then scroll down po kayo. Ayan, makikita nyo dito yung nakalagay na, ano po, read receipt. Ayan po, ano, ayan po. So, pag kinlik niyo yan, makikita nyo po yung sa akin naka-off, ano. So, ibig sabihin, kahit mabuksan ko na yung messenger or yung message niya, hindi niya alam na nabuksan ko or nabasa ko na. Ano, sabi niya dito, Melvins won't be able to see when you read their message and you won't be able to see when they read yours. Ayan po. So, same thing, parehas lang. Pero okay lang naman yun kasi pwede nyo naman i-on. Ano? So, i-click nyo lang po ito kung gusto ninyong i-on. For example, ganyan. So, Melvin will be able to see when you read their message. So, same thing din, ganun din po. Ano, vice versa lang. So, kailangan naka-blue para malaman nilang nabasa mo yung message. Pero kung ayaw, i-off nyo lang po. Ano? So, yun po ang tutorial natin ngayon. Ayan po, kung hindi ka pa nakasubscribe, click our subscribe button. Maraming salamat po. See you around.